Introduce su barespetuan tano, su ibabpulo tano, su ikalimo tano, su amir tano, su ama tano, the chairman of the Moro Islamic Liberation Front, the chairman and chief minister of the Bangsamoro Government, and the party president of United Bangsamoro Justice Party, Honorable Ahod Al-Haj Murad Ebrahim.
May takot sa Diyos, may panindigan.
Uh, you may take your seat now. Bismillahirrahmanirrahim.
Di ko katawan. Ndaw, ndaw, ndaw.
Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Siya ka man, lista ko ko. Ndaw tampal.
Bilang panimula, nais kong batiin kayong lahat ng isang mapayapa at makabuluhang Eidul Adha at Al-Mubarak.
Masarin ko muna ini. Dapat makatalugan si Kon.
Ang ating dalangin ay maging katulad nawa tayo ng uh, Prophet Ibrahim alayhi salam sa bawat isa sa atin, naway patuloy tayong magsakripisyo para sa mahal nating Bangsamoro, para sa lahat. Inshallah.
Inshallah.
Uh. Itong nakalipas na mga araw, nag-ikot tayo sa buong B A R M. Pumunta tayo ng Tawi-Tawi, ng Basilan, then Lanao del Sur, at saka uh, yung neighboring areas dito sa mga area.
Ha?
Ito'y upang kumustahin ang mga miyembro ng United Bangsamoro Justice Party o U B J P. Layunin ng mga isinagawa nating assemblies na kausapin at dinggin ang bawat isa patungkol sa mga hakbang na kailangan gawin para sa patuloy na pagbabago dito sa Bangsamoro.
Alam niyo na itong coming election, ito yung first major challenge sa atin. Hindi pa tayo nag-election. Ito lang ang ito pa lang ang unang election, parliamentary election sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ang naging challenge natin noon ay yung pananatili natin sa B A R M M bilang appointed ng presidente. Una tayong nag-struggle sa panahon ni President Duterte kung saan hingi, hiningi natin sa kanya na i-appoint kasi doon na doon sa panahon ni President Duterte napirmahan yung organic law o yung B O L. So after the signing of the B O L, nagkaroon ng appointment ng presidente sa eighty member ng parliament. So doon ang unang struggle natin. Ngayon, after four years, o three years, three years ba yung one? Maging term? Yeah, three years. After three years, nagkaroon tayo ng extension. Kasi actually, yung transition period, uh, dapat sana ay tatlong taon lang, three years. Subalit, humingi tayo ng extension sa panahon ni President Duterte. So, na-extend tayo ng another three years. So, ngayon, dito na tayo sa panghuling taon, twenty twenty-four. Ito na ang final na extension after twenty twenty-four. So, twenty twenty-five, kailangan nang magkaroon tayo ng election. Marami pa rin ang nagkwan, na nagla-lobby na gustong magkaroon ng extension. Pero ang tingin natin at ang tingin ng current administration, mismong si Presidente, sinabi niya sa atin na kailangan na tayong mag-election. Kasi sabi niya, mas malakas ang mandate ninyo kung kayo ay elected kaysa yung kayo ay appointed. So sabi niya, kailangan twenty twenty-five magkaroon na tayo ng election.
Kaya ito ngayon ang big challenge sa atin. Unang-una, ito ang first time na magkaroon tayo ng eleksyon. First time din ito na magkaroon ng eleksyon ng parliamentary dito sa atin. So, siguro isa sa kailangan maintindihan natin under the parliamentary system ng government ay dalawa yung bubutuhan natin. Ang magkandidato rito ay both political party at saka individual. Individual na uh, kandidato. So, yung mga individual na kandidato, bubutuhan natin doon sa district, parliamentary district. Mayroon tayong uh, parliamentary district na created by the or uh, by the uh, electoral code. So dito ay magkakandidato, maraming magkakandidato sa par, uh, sa parliamentary district. So boboto tayo doon, every parliament district, isa ang mananalo. Ngayon, boboto rin na tayo parang pagboto sa yung, yung, yung tinatawag natin dito na party list. Yung partido ang bubutuhan. So, ibig sabihin, boboto rin, bubutuhan rin ninyo ang partido, yung United Bangsamoro Justice Party. So, kailangan ma-ensure natin na yung mga district, karamihan sa mananalo ay mga kandidato ng United Bangsamoro Justice Party. Ganon din, kailangan makakuha ng maraming boto ang United Bangsamoro Party, uh, uh, Bangsamoro, uh, uh, United Bangsamoro uh, Party para marami ang representative na makuha natin. So, kailangan yung makuha natin na representative ng party at saka yung uh, mananalo sa district ay magiging majority. Ibig sabihin ng majority is at least, kasi ang uh, ilan ba ang kwan, majority sa kwan?
Ah, forty-one. Hmm. At least kailangan makuha natin combination ng political party uh, representative at saka yung district na aabot ng at least forty-one. Kasi eighty member yung parliament, so forty-one magiging majority, kahit na simple majority lang. So pag nakuha natin ng forty-one or above, tayo ang pipili ng chief minister. Tayo ang pipili ng chief minister. At saka, uh, pagka naroon, mayroon na tayong chief minister na mamumuno sa gobyerno, siya ang mag-a-appoint ng mga ministro sa mga. So, ito ngayon ang kailangan na kwan, challenge natin. Kailangan natin makuha ang majority sa parliament, inshallah, sa twenty twenty-five. So, ano ang maipapangako ninyo? Kaya ba natin na maging majority sa parliament sa twenty twenty-five? Inshallah. Inshallah. Sa tulong ninyo, sa uh, sa tulong ng ating mga kapartido, inshallah makukuha natin yung majority sa parliament. Actually, dito sa parliament, very important na yung role ng party. Gaya ng nasabi ni uh, Governor Sammy kanina, yung sa Malaysia, noong mag-independensya sila, ang partido nila is United Malay National Organization or UMNO.
Ah, United Malay National Organization.
Ha? Ah, si Iqbal pala. United, <laughs> nakalimutan ko. United uh, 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 Malay National Organization or UMNO.
Na organization. Tama. Tama.
So itong UMNO ang pinakamalakas na political party. Kasi yan ang naunang parang. Kasi, so, uh, ito ay partido ng mga Malay.
UMNO, kung sa Bangsamoro pa, UMNO.
So hanggang ngayon, yun pa rin ang namumuno sa Malaysia.
<laughs>
fifty years after, hanggang ngayon, UMNO pa rin ang partido ng namumuno. So there is a continuity of leadership sa partido. So yun din ang gusto natin Inshallah, mananalo ang U B G P. Ito yung first political party na mag-form ng government para sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Inshallah.
Inshallah.
So yan ang kailangan natin.
Amin ya Rab.
So, ang isang nabanggit din ni Iqbal kanina na very important kasi yung continuity of service. Kasi pagka hindi, walang continuity, uh, ma, uh, susunod na taon, isa na naman kwan, partido ang mamumuno, so nagkaroon ng kwan.
United Malay National Organization.
So, yan ang kailangan natin. Sa ngayon, gusto ko lang i-share sa inyo ang accomplishment ng B A R M M. Kasi maraming nagsasabi, magsasabi na, merong mga nagsasabi na wala tayong ginawa sa B A R M M for the past uh, four years. Hmm. So, kung titingnan natin, i- i- ibibigay ko lang sa inyo yung mga major accomplishment ng Bangsamoro Government. Alam ninyo na isa sa mandate ng Bangsamoro Government Transition Period ay gumawa ng batas, yung mga code at yung mga iba pang batas. Dito sa parteng ito, uh, after three, the three years, the Bangsamoro Transition Authority ay nakapasa tayo ng legislation in twenty twenty-three, including the Bangsamoro Electoral Code, the Bangsamoro Local Government Code, the laws creating the eight new municipalities in the special geographic area consisting of the sixty-three barangays previously from the province of North Cotabato that opted to join B A R M. These legislation are crucial in completing the picture of the first parliamentary election in the region in May twenty twenty-nine. So ito yung natapos natin na batas. Yung uh, Local Government Code, uh, yung pag, uh, Electoral Code, and then yung pag-create sa Special Geographic Area, yung eight municipalities na naging uh, isang municipality, eight uh, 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 cluster of barangays na naging isang municipality.
So, as of today, ang B T A ay pumasa ng fifty-eight laws and four hundred forty-four resolutions. The remaining priority codes such as the Bangsamoro Revenue Code have already been submitted to the Parliament and are expected to be enacted in the last quarter of twenty twenty-four. So ito yung natapos ng Parliament natin. Uh, nagkaroon tayo ng fifty, uh, fifty-eight na laws, forty, four hundred forty-four na resolution, at naipasa natin yung anim na code na uh, kailangan sa atin. So, ang BARMM ngayon remains the country's uh, <coughs> uh, okay. Sa, sa social service, ang, ang one of our top priorities in the region is yung social services. In twenty twenty-three, we have uh, thirty-five thousand three hundred nineteen indigent families receive holistic social revenue through the United Pamilya, Pamilyang Bangsamoro Program of the Ministry of Social Service and Development. So ito yung accomplishment ng social service, yung M S S D. Then the ministry likewise provided two hundred nineteen thousand eight hundred twenty-nine displaced families with life-saving assistance through the Ministry of Emergency Assistance Program. A total of thirty-two thousand eight hundred fifty-three indigent and P W D clients individually received six thousand pesos for health and medical needs, equivalent to one year's worth of subsidy through the Kalinga Para sa May Kapansanan Program. So, through the Angat Bangsamoro Kabataan Tungo sa Karunungan Program, seventeen thousand indigent Bangsamoro learners in elementary, high school, and college have been assisted. seventeen thousand nine hundred eighty-eight. The Bangsamoro Critical Assistance in Response to Emergency Situation Program provides financial, medical, material assistance to indigent patients and disadvantaged individuals facing crisis. Through this program, mayroon tayong ten thousand five hundred forty Sickly indigent receive free medicines from the seven branches of Mercury Drug through this program. five thousand sixty-four hospital patients receive free hospitalization from the fourteen. So, ito yung mga ilan sa mga accomplishment natin. Sa medical and health, as of twenty twenty-three, nakaproduce, naka-provide tayo ng one hundred twenty land ambulances, twenty cadaver transport vehicles, twenty sea medical ambulance, six mobile clinics, five vans, and would help improve the medical response and services. So, the Office of the Chief Minister likewise implemented a special program for further bringing the government closer to the good people. Ito yung ayudang medikal mula sa Bangsamoro Government or AMBAG, kung saan maraming pasyente sa mga gobyerno, naka, ka, mga hospital na uh, partner natin ang wala nang binabayaran sa pag-hospital nila. We have helped one hundred twenty thousand nine hundred sixty-one patients through its forty-five partner hospitals within and outside the B A R M. In twenty twenty-three alone, the program helped thirty-three thousand one hundred ninety-seven beneficiaries, of which more than seventy percent were discharged from hospital without paying a single centavo. A total of one million two hundred fifty-eight thousand two hundred fifty-eight pupils and students are enrolled in various public schools, including government-accredited madaris and community learning centers. Moreover, the Ministry of Basic and Higher Technical Education recorded seventeen percent increase in our enrollment compared to twenty twenty-two, a significant achievement for a region that needs to catch up to other areas of the country. Sa, sa infrastructure, the Bangsamoro government provides free housing as part of its strategy to lift families out of poverty. As of twenty twenty-three, we have completed constructing one thousand nine hundred sixty-seven housing units in the B A R M, and ten thousand three hundred fifty-five housing units are still being constructed.
So, from twenty twenty to twenty twenty-three, the Bangsamoro government funded two thousand six hundred eighteen uh, road kilometers, with seven hundred seventy-three kilometers already completed and nine hundred fifty-two uh, is still being uh, constructed. So, ito yung mga napakarami pa yung mga accomplishment natin sa uh, but anyway, what is important is uh, naipahayag namin ito sa inyo na hindi totoo na walang ginagawa ang B A R M. Alam niyo na uh, totoo uh, na pinakamalaki ang ang budget natin kasi yung block grant umaabot na sa mga ninety plus billion. Pero nakita naman ninyo kung, kung titingnan ninyo ang accomplishment ng B A R M kaysa yung mga naunang gobyerno, makikita ninyo na malayo masyado ang diferensya. Sa dami ng na, na-implement ng B A R M na mga proyekto. So, kaya ngayon, gusto namin humingi sa inyo ng another mandate. Gusto natin na uh, hindi na ngayon presidente ang magbibigay sa amin ng mandate. Ang magbibigay ngayon sa amin ng mandate ay kayo. Kung gusto ninyo na makontinue ang lahat ng mga program natin, kung gusto ninyo na manatili yung uh, moral governance na pamamalakad natin, so hinihiling namin sa inyo na sa twenty twenty-five, iboto ninyo ang mga kandidato ng, ng U B G P, iboto ninyo ang U B G P, inshallah. So maaasahan namin kayo, inshallah. Inshallah. So, yun ang kailangan natin kasi kung hindi ay alam ninyo na maraming interesado sa B A R M. Ang interesado sa B A R M, karamihan kasi dahil doon sa malaking block, block grant, malaking pera. Kasi yung uh, more than ninety billion na block grant, very attractive yun. Lalong-lalo na sa mga taong uh, gustong magkapera.
So sa atin, yan ang pinoprotektahan natin. Kaya isa sa very important na pamalakad natin is yung pag-take oath ng moral governance. Lahat ng empleyado, lahat ng mga minister, lahat ng kwan ay sumusumpa ng oath of moral governance. Itong oath of moral governance uh, ay isang sumpa sa Maykapal na tayo ay papalakarin natin ang gobyerno na ayon sa moral values. Moral values ng mga religion, moral values ng Islam, moral values ng mga ibang religion. Alam natin na pagka ito ay nagawa natin, lahat naman ng religion ay ang itinuturo ay yung uh, mabuti. Wala naman sigurong religion na na, na kwan, uh, kasama sa pagtuturo niya ang pagnakaw sa pera ng gobyerno. So, yan ang ating uh, yan ang ating plataforma dito sa gobyerno natin, gobyerno na magserbisyo sa Bangsamoro, gobyerno na uh, magiging uh, magiging uh, kapartner ng ating uh, national government para ma-improve ang situation natin. Alam natin ang ating region ay pina, ang pinaka pinaka uh, yung region natin, alam natin na pinakamababa tayo sa ibang region.
Okay ba?
So kaya nga, aside from the block grant, binigyan pa rin tayo ng gobyerno sa under the under the uh, agreement na mayroon tayong fifty billion additional na para makahabol tayo sa ibang region.
Nakanggay dunia tenda sa L G.
fifty billion spread over ten years. Ibig sabihin, five billion every year ang makukuha natin. Itong, itong fifty billion ay para makahabol tayo sa ibang region. Kasi tayo ang isa sa pinakahuling region dito sa Pilipinas. So, yan ngayon ang kailangan natin. So, itong United Bangsamoro Justice Party, Inshallah, ito yung magiging partido natin from now on hanggang sa kung saan tayo uh, palarin na uh, manalo pa rin, inshallah, sa election. So we hope by twenty twenty-five, mananalo ang U B J P. Ito ay hindi lang hope, kundi kailangan pagtulungan natin. Gaya ng uh, sinasabi ni Governor Sam na palagi na matu tanu, lalaban tayo, inshallah, sa twenty twenty-five election. Wabillahi tawfiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam ta'ala wabarakatuh. Yan po ang uh, chairman ng uh, M I L F Peace Panel and President of the U B J P or United Bangsamoro Justice Party, no other than uh, Honorable Chief Minister Ahod Balawag Ebrahim Al-Haj, formerly known as Haji Murad Ebrahim. Thanks for watching. This is Thea on Adolescent T V News Online.